DK Records.
Dugong Caviteño.
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at may tangan.
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan. May ilan ng katanungan kung saan ba nagmula ang agimat ng Cavite na hindi mawawala sa kasaysayan. Iba't ibang may tangan, mga kilalang pangalan sa larangan ng antingan.
Kahit saan ako pumunta.
Ay, yung ano, libon.
Ito ang libon na kakaiba ang nyog. Ang nyog nito kulay itim.
Bigyan kita ng ano, libon na buo. Meron ako doon.
O sige, mas maganda.
Bigyan ko.
Mamaya, pagdaan ko.
Para makadala. Bigyan ko rito. Binigyan ko na to kanina eh.
Oo.
Hindi, pagkabigay mo sa akin, dadaan ko kay Tatay Albert.
Oo.
Ay, padala mo, idadaan mo na sa kanya.
O, dadaan ko na.
Ipabigay ko na lang.
Oo, pagkakuha ko sa akin, bibigay ko kay Tatay Albert.
Mm. Mm.
Ano mo lang.
Oo nga. Para ano, isang para hindi niya na maantay, iabot ko na lang. Yun.
Oo. Nasaan? Nasa sasakyan mo?
Sa bahay.
Ah, sa bahay.
Opo.
Diyan lang ako sa Richmond.
Ano pangalan mo?
Junix, Junjun.
John John.
Oh, Ratonil.
JHS din siya.
Oh.
Kala ko siya baliktaran, Tatay Albert, eh, no?
Kondisyon, yes. May naramdaman ka sakit. <laughs>
Ito, gamit ko rin. Ano ako ng libon.
Oo. Alin?
Santo Niñong ano, Santo Niñong hubo na may kapa.
Ay, Pero ay, ang daming kargada. May medalyon to.
Wala. Puro mutya. Ano mo?
Ah,
Saka yung
ano, walang mata? May mata.
buo siya, walang mata.
Wala. Ayan ang maganda.
Halimbawa, yung puwet, hindi ko na sinabi puwet, puro harap siya lahat.
Mm.
Baliktaran, puro harap lahat.
Ito, Tatay Albert, antigo na to, eh, no?
Yung puwet niya, hindi ginamit.
Tatay Albert, no?
Sige.
Matagal na, no?
Tagal na. Ilang
Santo Niñong hubo na may kapa, no?
may kapa.
Tapos meron siyang JHS sa likod na pangkalahatan talaga.
So, di ito lang
Ayun, antigo, yo.
dito, tayo mo lang yan.
Pwede makahiya dito tayo?
Oh, yan, yan, oh.
Oh, pasintabi ka lang.
Yan.
Hindi, wala doon. Yero yun eh.
Na sinasabi nila, yung naglalakad yan, eh.
Hindi bibitaw na. Hindi titigil ang ano niya.
Yan ang maalis minsan, kaya kinulong ko sa bote.
Hmm?
Maalis yan. Pag nilagay ko lang sa altar na gano'n, papatong ko, minsan nawawala.
Yan.
Alam mo saan ko nakikita?
Nalalaglag. Oo.
Andun sa kabilang ano, kwarto ko, doon sa isang altar ko sa kwarto.
Tsaka, iano ko na rin yung binigay sa akin ni tatay, ano. Gusto niyo to, tatay ka?
Ano ba yan?
Hawakan niyo rin po.
Mutya ho yan, pangkarga sa bao.
Pangkarga na rin sa bao. Pwede na rin po kayong pumilas dyan para yung ibibigay na libon.
Ah, oo.
Dignum bato, kung tawagin. Yan ay tinatawag sa kabal. Tama po ba, tatay kabal?
Oo, kabal. Lignum ba to? Oh, mainit ah.
Oh.
Mm-hmm.
Kargado na yan.
Ko lang kanina eh.
<laughs>
Ayoko akong magbabasag. Ikaw na magbasag, bigay mo lang sa akin.
O, ano basag nito?
<laughs>
Ay, babahala ka na. Eh, nakargahan ko kanina eh.
Oo, nasa iyo. Kung ano yung bibigay mo.
Wala po akong martilyo eh.
Ha?
Martilyo. Para iiwan ko na rin sa inyo yung ano.
Eh, sabi ko sa iyo, eh, iyo.
Ito, dito tayo pipilas. Pwede na tayo dito pumilas, oh.
Oo.
Tong ano na to. Parte na to. Napaka.
Malaki raw. Ay, sabi ko, eh, hayaan mo na.
Sino? <laughs>
Ako naman ay, aanin ko ba yung ganyan? Madami.
Teka, tingin tayo.
Oh, para meron na rin po kayo. Ayan, di ba?
Yan ang pinupok ko ng pinupukpok eh, hindi.
Talagang ano, kumikislap.
Kumikislap.
<laughs> Ayan.
Napakatigas naman eh.
Parang ano eh, sa Leklay. Ano yung Leklay?
May mainam to. Ito ay, ano, ito ay isang dignong bato na pwede natin maipalaman kung saan sa mga bao,
Okay. Basta sa kabal.
sa kabalo, pwede rin.
Sa libon. Sa habak, habak.
Yung sa'yo bro, patingin nga yung gamit mo bro.
Sa habak.
Yan yung gamit mo, yan. Papakita lang din natin. Sa habak pwede to, no? Kaso, masusing ano to, yaano pa natin. Ayan.
Ito, may ganyan to eh.
Puro kabila.
Itong habak ko.
Ito'y pinuro sa mutya na walang halong orasyon o medalyon. Tama?
Merong orasyon.
Meron siyang nakapaloob ng orasyon. Pero ang medalyon wala.
Basta libon na, ay, basta libon na buo, yung walang mata, yung may mata.
Ayan. Saan to galing bro?
Kanya.
Yung
Itong, ha?
gumawa.
Ay, siya na mismo ang kumasa.
Ako na rin nagkonsagra.
Binuo niya na lang din ng ano. Kaya binuo siya na nakakaalam niya kung ano.
Ano, yan eh, nilalagyan ng orasyon.
Sa kabal to eh bro eh. No?
Kabal.
Sa kabal.
Saka sa hindi ka mapansin
Isa na rin to sa Tagabulag.
ng aaway sa iyo.
Tagabulag oh. Mainam to. Tsaka libon siya. Tamang-tama siya sa mga kinasang pambao talaga. Kumpara naman din sa ginawa ni ano ni ayan ito, sa ginawa din ni Bruno Sator yung pagkarga niya sa bao. Ito naman din yung kinarga ng tropa na si Bro, ganun din. So napakainam, no.
Bigat.
Ah, mabigat. Siyempre puro libon yun. Ay puro libon, puro mutya.
Ay, malalaki mo.
Ayan. Tapos to. So ito, kailangan natin papilasin si
Matigas na ano?
oh, ayan, napakainam, di ba? Para meron siyang pangkasa sa libon. So yun, isang maulan na gabi mga kantingero. Pinakita lang din natin.
Tagal na rin.
Ikaw na rin ang kumasa. So ang nakalagay, Zadkiel.
Tested na yan. Sa Bumabibrate yan bro. Pag may ano.
Oh.
Damdam ko ano yan. Vibrate ka. Ang galing yan.
Isa na lang din, siya na lang din ang kumasa na mayroon siyang ayun, inukit mo na lang din to bro.
Ay, Australia pala yan eh.
Ako na nag-ukit.
Ukit to na sagrados na ano libro. Ayan.
Australia nito.
Kaya mainam to sa ano, lalo na sa pangkalahatan. Ano, ang ganda ng ang lalim ng pagkakaukit mo rito, no?
Oh, yung ano ginamit ko, yung ano,
Yung
yung machine.
machine mismo, oo. Kaya pala hulmang-hulma, no? Pati yung ano, no? Sadgil. So, ayan mga antingero, ano natin to.
Pala.
Yan tatay, salamat.
Ito tayo.
Nakakuta kayo, martilyo.
Asa yung martilyo?
Naku.
Naku, napakahiyan niya. <laughs> Late yan. Yan, try na natin ano.
Ha? Kaya yan?
Ah.
Ikaw hindi.
Ikaw ang nag-ano karga niyan eh. Ikaw ang babakbak niyan.
Yan, maganda ilagay sa mga ganito. Yan, sa ganito.
Oo nga, yan nga.
Sa mga libon. Ganyan.
Siya nga rin kumasahit. Suriin niyo rin, tatay, ano.
Ano tayo?
Uy.
Kaya lang eh.
Ah, nilagyan ko pala tetragrammaton to, eh, no?
Yun.
Isang ihip lang eh, no?
Ikaw nag-orasyon kasi.
Ah, ano pala to? Ano pala to?
Ayan na, tatay, ayan na.
Yung dalawang mata?
Oo.
Oo, magaling sa negosyo to.
Ayaw magpabigay
Sa negosyo.
Ito ba po?
ng aking bato kina, ano, kinawawi. Yan. Talagang hindi ko madurog-durog yan eh.
Alin?
<laughs> Ayan, pwede na na.
Kay Wawi? Ay, bigay kay Wawi. Kaya ganun.
<laughs>
Napilitan na akong ibigay pareho para hindi na ako pumilas. May dalawa akong ganong kalaki, ganyang kalaki, pinagtigisaan ng dalawa.
Oo.
Sige, tigisa na kayo.
Oh.
Oo.
So,
Maano siya? Anong pakiramdam niyo tatay, ano?
oo.
Pag nilagay sa dila, dumidikit?
Dumidikit ako.
Sa kaya pa pwedeng gamit yan, hindi lang sa kabayo.
Hmm?
Oh, ano?
Dumidikit siya.
Pwede kaya sa kamandayan, kamandag,
Sa kamanda hindi ito. Ang hanapin mo yung ano, bato balani.
rekonyo. Oo, saka yung sungay na rekonyo.
Sa bato balani, ano ba bisa nun, tatay? Ano?
Mas sa mga ano yan, mga tawak yun eh. Sa mga may sakit yun, nato ng ahas.
Nakagat ng aso.
Oo.
Pag ano yun, ididikit yun.
Didikit lang. Siya lang hihigop nun, no?
Nakagat na.
Hihigupin yun ang lahat ng kamandang yun.
Yan ba yung ano, didikit sa salamin?
Oo.
Oo.
Meron ka nun, di ba?
Ayun, pwede yun doon.
Sa ano yun eh, sa cobra yun sa'yo eh. Nakita niyo na ba yan?
Yun ang maganda, hindi pa. Ito sa cobra.
Hindi, nakita niyo yan, yung maliit kong ganon.
Ah, yun ba yun?
Yung dumidikit sa salamin.
Yun yung nasa ulo ng cobra.
Ah, yung parang magnet?
Nasa tuktok ng cobra, yung kinukuha
Ah.
Ah.
sa matandang ahas na cobra.
Oh, sorry, sorry.
Oh, sige, sige.
Nasabi niyo eh, maganda sa ano?
Tsaka ito eh. Ano ba yan?
Yes, sir. Gala, gala dito. Apa, ano lang.
Kami dito, pagka yung, ang dami napunta rito to na maraming may alam.
Gumala.
Yung iba, Batanggenyo, sasabihin eh, ano yan?
Ito, Tatay Albert, suriin nyo to.
Ano yan?
Sa tubig.
May tinaang ko sa tubig.
Hindi original to. Oh.
The original. Para siyang
Ang nakita ko original, yung nagpunta rito na galing Singapore. Pag nilagay mo sa tubig, wala mo hindi mo makikita mo siya.
Wala.
Tubig lahat. Tubig lahat.
Ito matinding habak ni ano.
Ay, haba.
Habak. Ikaw na mismo kumasa na ito.
Ito tinatawag na segunda mano ng mutya sa tubig. Segunda mano.
Ito tayo, tanong mo ito tayo.
Ano kayang ano niyan, tatay? Ano kayang pinanggamit diyan, no?
Sa ano to? Sa pampalubag loob sa tao.
Ito yung inano mo na, makita.
Oh, andun, yung isa, ito eh, dalawa yan eh.
Lahat ng mga nag-iisip na masama sa'yo, nawawala.
Ito yung palay mo
Oo.
Ang galit, ang init, ang ano, nawawala.
siyang ng kabang.
Eh dito yan, no?
Binalot ko sa tela.
Oo.
Pati.
Saka ano pala, yung ano siya talaga, yung galit mo, parang kontrolado mo lahat yung ano.
Humuhupa. Oo. Mas maganda yung gano'n, napapakalma mo.
Kontrolado mo yung ano mo.
Ako eh, hindi ako nagagalit eh.
Hindi ka naman hindi ka naman marunong magalit eh. Lang naman ano ron.
Hindi, masama magalit. Huwag kayo magtatanim ng sama ng loob ng galit sa tao.
Oo.
Tsaka ano yan eh.
Kasi may gamit ka eh. Kailangan malawak ang pangunawa.
Oo, pang
Pagka may gamit ka, kailangan malawak.
kalmado na.
Maliban na lang ang talaga, away talaga. Yung talagang nagrabyado na kayo eh.
Oo.
Ito tayo, ano mo ito tayo?
Yung sinaktan na kayo na Tatay Albert, no?
Ang dami na punta rito, papakita mo. Ang dami. Isa nga, libro. Hindi babasahin ko yung libro. Linisin mo na ko eh. Basta alam ko pagka original ang libro mo.
Tagusan.
Oo.
Yung nakita namin sa ilog na parang ulo ng ahas.
Ayun na ba yun?
Oh, yan ako. Yan.
Ah, oo.
Ulo, tagusan. Ako mismo bungo ng ahas.
Ang ganda. Parang bungo, no?
Ako talaga nakapulot sa tinapak ko. Tagusan siya.
Ay, malayo sa'yo, ano, mga ahas.
Ang malayo, no?
Oo. Ano rin to, maganda rin gamit to.
Hindi pa naman natin nakukuha ano tayo makakita ng ahas eh.
Kaya lang, ano to, may sa bilis, lakas, saka ano to,
Bilis.
Mabilis siya, ganun.
mabilis kang kumilos, gumalaw.
Ito ba yung nakuha nyo sa ano?
Sa ilog.
Sa ilog?
Ha?
Yan sa Antarctica.
Oh.
Nagmamagnet siya tay. Tapos yan ang ginagamit ko dito sa likod. Pag may bumibira sa akin, tinutusok ko.
Ay, ayan din yung ano, ayan din yung nakuha nyo ron.
Magnet, oo. Parang kidlat ang tawag ko dyan. Kidlat siya na ano kasi nagmamagnet siya. Yan ang tinutusok ko dito sa likod pag may bumibira.
Para siyang ano, no? Para siyang buto ng ahas talaga, no?
Ulo talaga.
Buto talaga ng ahas. Buto ng ahas, ulo ng ahas.
Ulo talaga ng ahas, no?
Pagka kami magkasama yan kami naghanap ng mutya, nakakakuha kami.
Mm. <laughs>
Hindi.
Dami kong binigay sa kanya, yung pagkidlat din, na mapuputi, binigay ko sa kanya.
Ulo talaga siya ng ahas, no?
Oo.
Oo.
Ang galing, ah.
Ang galing yan. Sa lakas yan, tsaka bilis.
Ibig sabihin, ang ahas,
Ayan, no?
Tsaka pakiramdam, malakas ang
hindi din ano dyan.
Lampasan pa.
Oo.
pakiramdam mo.
Ito, pwede mo na itong ikwintas, eh.
Kwintas na lang.
Oo, kwintas mo to.
Pwede mo na ikwintas to. Oh.
Di ba baka mag-away ng ano, medalyon?
Hindi. At saka may libon ka eh.
Hmm.
Oh, saktong-sakto yan.
Oh, pang combination.
Hmm.
Okay ito.
Eh, sa magnetic, no?
Oo. Ito yung ano sa
Anong pakiramdam nyo rin, Tatay Albert? Ano pakiramdam nyo dyan? Okay din, no?
okay ito. Kasi ito ano to eh.
Nawawala din siya eh. Pag may bubira sa akin dito,
Hmm.
Pagka halimbawa may ano bagay kang gustong hanapin, ibulong mo lang dito, lilitaw.
yan ang ginamit ko. Oh. Hmm.
Yung mga nawawala, pwede mong ano yan.
Patingin.
Magnet siya, lakas.
Magnet siya. Parang magnetic, no?
Oo. Tapos, talagang nakakawala ng ano pag may bumibira.
Oo.
Tinutusok ko siya.
Tsaka, ano yan, hinihigop niya yung mga
Nagmamagnet siya at sa mga bakal dumidikit, no? Pero bato siya, no?
oo.
Bato siya.
Ang galing yun.
Hindi, ay magnet lang. Imamagnet ko siya.
Oo.
Mm.
Higupin siya ng magnet. Malakas na ano.
Mabisa nga to. Oh.
Nakita ko to sa Antarctica.
Hmm.
Antarctica.
Antarctica.
Oo.
Antarctica.
Alam mo sa Antarctica, meron diyang ano ng ano, yung Area 51.
Oh, sa US yun. Yung ano, sa alien.
Sa Area 51.
Sa alien?
Tayo, hawakan niyo to.
Sa alien yun, sa alien.
Alien.
Mga alien.
Ito, taplasin to.
Ba't sa alien? Anong meron sa alien?
Anong, hindi yan, yung ugat na
Doon sila nagtatago.
Oh.
lumampas yan eh.
May parang second dimension.
Sa kahoy.
Pero ano yun,
Sa
Dulo ng ugat.
secrecy yung tinatago
lampasan to ah.
Ay, oo.
ng ano
Pero meron talagang alien doon, no?
sa ilalim.
Sa ilalim.
Nilalampas nga ako kahit saan eh.
Minsan sa,
Baka nga doon sila lumalabas, mga nayuko, nakasay.
Saka lahat ng mga nagtatangka sa'yo, ano, nagtataka sila, bigla kang nawawala, hindi ka nakikita eh.
tsaka ano, may nakita na doon na alien.
Magandang gamit to. Ingatan mo to, tol. Ano yan, ang galing yan.
Kaya nga ako yan na talaga pa sarili ko hindi makukuha sa akin na iba.
Ito tayo, anong dito sa habak?
Oo. Sa habak no? Oo.
Ito bro, yung nangunguha ko ng ano, ng sibukaw. Yung ugat niya lumampas siya.
Puro mutya, oh. Puro mutya.
Alam mo siya.
Kaya dyan nga yung mga alog ni ano eh.
Oo.
Tatayin ko eh. <laughs>
Tatayin ko eh.
Oo. Mhm.
Diyan na lang din daw ako kumasa niyan eh.
Oo.
Pero tayo gamit ko to sa ano, sa barko. Pag may oo, alam mo ang ano nito, ang bisa niya.
Oh, yung ano, hose.
Pag parang may umaatake sa iyo, hinigpitan ka niya.
Oo.
Buong oo, yung maramdaman mo yung ano niya, yung parang
Ginigrip niya.
Ito naman nainit.
inaano ka, pinapaano ka.
Nainit.
Mm.
Nainit ang pakiramdam sa akin pagka yung kami nalabas na marami kaming
Oo.
Mm.
pinupuntahan, may siguro may nagagalit.
Pero wala yung galit dyan. Pag, ano, mga galit sa'yo, wala.
Nawawala, no?
Puro mababait sa'yo eh.
Pero katulad kanina yung babae.
Malakas to. Magnetic to eh.
Oy, katulad yung kanina yung babae, galit na galit eh.
Oo nga.
Ito, orasyon to ay.
Oo.
Ngayon lagay ko na orasyon. San Miguel sa Tardar na Kalendro.
Ba, yun eh, kung tayo walang ano, hindi huhupa yon. Yung klase na yun, kung yun eh tayo walang mga gamit sa katawan.
Pwede ka rin umakyat sa bundok?
Eh yun eh, bro,
Hmm? Pwede ka umakyat ng bundok? Ha?
Sa Antarctica, pero
yun eh hindi basta-basta huhupa. Hindi basta huhupa ang galit nun.
Ang palakas ng loob to eh. Papasok sa mga kuweba.
Mm.
Pwede to eh. Lalo kung maghahanap ka ng mga kayamanan ng ano, pwede
kasi
Ah.
mong gamitin to.
Mainam, no?
Pwede mo to, mainam to.
minsan tayo, yung isa ni,
Pagka may panganib, sisikip sa ito.
oh, ito to yan.
Sumisikip yan eh.
Yung buong bilog, yung buong dito ko,
Sumisikip.
Parang
Gumigrip.
paramdam siya. Oo, parang hinigpit niya na, parang
hinihigpitan, oo.
Gumigrip nga.
inaano niya, ginigrip niya.
Oh, magaling mo to.
Oo.
Ano to eh? May ano to? May kasamang ano to?
Tapos nagba-vibrate siya tayo. Kasi puros mutya yan eh.
Parang,
Oo.
Oo.
Mutya. Nagba-vibrate siya. Minsan kumukulo yan pag may langis.
Oo.
Kumukulo yan. Brrr, gumagano.
May langis na ba yan?
Hindi ko na pinuno kasi yung isa pumutok. Alam mo ibig sabihin tayo pag pumutok siya?
Oo.
Pag nagba-vibrate siya, nagkabutas-butas, pumutok. Dahil sa lakas ba?
Kasi ano yun eh. May kumbaga sa ito, halimbawa pupunta ka sa isang lugar na medyo may panganib, sisikip siya, tapos yung langis niya, kumukulo yan sa loob.
Kukulo.
Yung kulo niya, yun ang nagbibigay ng higpit sa
yun, ganun yung aking isa. Yung ginawa ni
Mm.
katawan.
Amil.
May buhay.
May buhay na mutya talaga na ano.
Oo.
Oy, yung ginawa ni Amil, nahigpit sa baywang.
Oo.
Totoo yan.
Hmm.
Nainit.
Yung,
Huwag maalis sa katawan mo yan, kahit saan ka pumunta. Halimbawa, may pupuntahan kang lugar na medyo magubat, makuweba, huwag maalisin.
Eh, pumunta nga kami sa ahas at tanong niyo dyan.
Oo. Ayun,
Oo.
Ang laki ng ahas, kukuha kami ng libon.
yun nga yun. Oo.
<laughs>
Sabi niya sa akin, ganyan o, ganyan ba?
Mm.
Mm.
Sabi niya, may butas. Baka may ahas. Ngayon, ako nagsunod. Silip ko. Sus, ang laki ng ano, ang laki ng
<laughs>
<laughs>
nguso. Parang tuta. Oh, totoo, parang sawa siguro yun.
Mm.
Ganito yung ulo, oh.
Baka hindi sabay.
Sabi ko, ang laki ng ulo, bro. Iwas ako, bro. <laughs>
<laughs>
Esto, ayun.
Sabi niya, ito. Pero hindi namin ginalaw, kasi bantay kasi sa, dyan, mga
Tama, huwag niyong gagalawin yan. Oo. Bantay lang yan sa...
Yung
Kasi yung mga hayop na yan,
bantay nila eh.
kanto pala, no?
bantay sa kalikasan.
Oo, mga bantay kalikasan.
Nakakuha kasi ako ng libon, nakawayan. Doon ako nakakuha ng marami. Ba, hindi na ako nakakuha. Ayaw nang pumayag.
Huwebes yata tayo pumunta.
Oo, Webes.
Huwebes kasi.
Oo.
Hindi na ako nakakuha ng libon. Nakawayan. Ay ko to, damot ka kako, hindi na kita babalikan dyan.
Libon.
Ikaw ka ako gigibain dyan.
<laughs>
Bukas makalwa ng ano, pag